At mag-update tayo. At ito na mga idol ang aking sigal at hiniwalay ko na at napakaganda ni Gal at malusog. At ngayon lang ako mga idol nakapag-update kasi naging busy tayo. At nag-ano kami mga idol, nagbilad kami ng palay. At kanina at bumili na naman ako ng patuka ng aking mga tandang at itong aking sisiw. At ayan idol, at hiniwalay ko na. At andito din yung isa pang bibistag. At bali idol, nga anim to. Bali lima yung tinira ko dito sa katabi. At isa lang yung tinira ko dyan na bibistag. At ito din mga idol, oh. At ayan din yung isa. Ayan, oh. At napakaganda idol dahil dun sa binibigay kong patuka at yung vitamins at napakaganda yun yung Frozen Sea. At tumutulong sa kanila sa paglaki. At ayan, at ang bilis nilang lumaki at tumangkad. At ayan yung patuka, oh. At bale mga idol, at dito, at inisprehan ko na dito bago ko nilagay dito yung baby stag ko para malinis yung breeding na ikinulong ko sa kanila. Ayan, oh. At ang bilis lang talaga mga idol lumaki. At napakaganda yung vitamins nyon mga idol. At nagtanong na naman ako kasi paubos na yung vitamins ko. At yun na yung i-maintain ko dito sa aking mga alaga. Ayan idol, oh. At ayun yung isa. At tinira ko. At ayan idol, oh. At napakaganda. At kung gusto nyo mga idol na ganito ka lusog ang inyong alagang manok na hindi vaccine at vitamins lang mga idol yung ano, yung ibibigay nyo yung bagong labas ng Excellent. At andito yun si Bulik. Ayan yung aking mga bulik, oh. At ito idol, pag ito ay naglaban-laban at may hiwalay na ako dito. Kaso ngayon hindi pa naman. At kita nyo idol, oh, ang tangkad nun ni Bulik, oh. At bali naubos nila yung patuka at normal na tubig lang yung binigay ko.
At napakaganda nun mga idol kasi yung vitamins na yon ay may good bacteria na rin yon at calcium at lahat na vitamins na ano ni excellent at napakaganda kasi kung hindi dahil doon sa vitamins na yon ay hindi ganito kaganda yung aking sisiw. At lalo na mga idol yung patuka kasi nakuha nila yung magandang protein at malusog at hindi sila nagkasakit. At ayan. At ngayon mga idol, at ingat-ingat tayo kasi ayan, may paparating naman na bagyo. At kami ay katapos lang namin magpaani. At kasi inano na namin kasi baka kasi magtama talaga dito yung bagyo kasi dito kasi sa amin ang punteriya ng bagyo. At ingat-ingat lang tayo sa ating mga alaga. At ay yung mga ano ng aking mga alagang manok ay yung naka ano na sim at papatungan ko bukas ng ano ng mga bato para hindi lumipad yung sim. Talagyan ko ng pabigat para ano hindi maano yung mabasa yung ating mga alaga. At ayan at ang ganda. At magandang gabi na lang dyan sa inyo. At kung bago ka pa lang sa aking channel, at please and subscribe naman dyan mga idol. At ngayon lang ako nakapag-update sa aking sisiw. At malapit na rin to idol lumaki. Pag lumaki na to na stag na, i-update ko ulit kayo mga idol. Bali dito idol yung aking inahin na bibi. Ayun o, dalawa. Tapos bali, ay tinukay yung kamay ko. Bali apat yung baby stag ko dito mga idol. Ayan o, isa, dalawa, tatlo, apat. Apat yung baby stag ko. Ayan o. At napakalusog nila mga idol. At mas maganda mga idol na magpalit-palit tayo ng vitamins para ano natin kung ano ang pinakamagandang vitamins. At para sa akin, ito na yung ginagamit ko. Ito na yung i-maintain ko sa aking mga alagang manok. Kasi ayan ay yung ginamit ko yan mga idol.
Yung Progen C, tapos yung ginawa kong molasses, tapos may bawang, at napakaganda pala i-combine natin sa ating mga alagang manok. At para iwas din tayo sa sipon. Kasi pag ganitong maulan, at lagi lang natin silang painumin ng vitamins para hindi sila ma-stress. At kasi ngayon nabasaan at nakakatulong din sa kanila yung vitamins para maiwasan yung stress at saka sakit kung ano man yung dadapo sa ating mga alaga. Kaya bigyan na natin sila ng vitamins. At kung gusto nyo ganito mga idol, kaganda ang yung sisiw, at comment lang kayo mga idol kasi yung binigay kong vitamins na tablet ay yung hinati ko yung B50. At bago ako nun nagbigay mga idol ng B50 at binigyan ko rin yan ng B12. Kaya ganito kaganda yung aking mga sisiw. At dito mga idol, at hindi ako gumamit dito ng kuryente at naka-solar dito mga idol para tipid-tipid tayo sa kuryente. At ayan mga idol, oh. At kasi yung vitamins mga idol yan, Progen C, at nakakatulong din sa kanila sa mabilis magtunaw. Kaya kita nyo ang inyong mga alagang manok at lagi silang gutom. Kaya ang ginagawa ko dito mga idol, nagbibigay akong patuka umaga, tanghali, hapon. Ayan, para iwas din tayo mga idol na hindi sila mag-anuhan ng balahibo, para iwas tayo sa tukaan. Kasi pag ganyan, tinutuka na nila yung kanilang buntot at nandyan yung pagdudugo. Kaya ngayon mga idol, wala naman ako ngayon na experience na nagtutukaan sila ng buntot. Kaya lagi ko silang hindi ko pinapagutom. At nagbibigay din ako mga idol ng patuka. Ayun, tama lang yung na maubos. At ganyan mga idol, oh, ang ganda. At wala na ako ngayon na experience na may sipon yung aking mga alaga. Kasi kanina mga idol, at hinarvest ko na yung vitamins ko, yung Friday. At yun ay pinainom ko naman sa kanila. At bali MWF tayo doon mga idol, doon sa vitamins na yun na molasses. At pagkatapos nun mga idol, ayun naman yung Progen C. At yung ginagamit ko rin mga idol na patuka At yung Integra. At yung pinakita ko sa inyo yung paghalo ko. Ayun yun mga idol. Kaya ganito kaganda yung aking sisiw. At andito si ano, Bulik oh, umakyat na. At napakaganda nito mga idol kasi hindi sila ano, yung sanay sila sa tao. Ayan oh, idol oh. Ang tangkad oh. Tangkad ng mga idol. Kasi gabi na dito mga idol eh. Kaya kanina, bumili ako ngayon na hapon na patuka. Eh, bibigay ko naman bukas sa aking mga stag. Kaya, ang bilis maubos. Ayan oh. Kita nyo mga idol oh. Inano pa nila yung patuka. Sinisimot. Ano. At yung, ayan mga idol yan. At nagkaroon na ng balahibo yung ano niya, yung kalbo niya dito. Yung naiwan kasi yung shell dyan eh. At napakaganda rin mga idol yung ating mga sisiw. At hindi natin sila pwedeng hindi babada ng tubig. Kasi mas maganda din na lagi silang may tubig. Yung bagong tubig. Yung fresh na tubig. Ayan o.